Hello again! Ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download ng mga videos na galing sa YouTube at Facebook. Karamihan sa atin na mahilig tayo mag-download ng mga videos na galing sa Facebook at YouTube. Ako, isa rin ako sa mga nagda-download ng mga videos na galing sa YouTube at Facebook. Pero dati, di ako marunong kung paano mag-download nito. Pero napakadali lang pala nitong gawin. Lalo na siguro kung data user ka katulad ko. Kasi minsan, di ba, yung binibigay lang sa atin ng Smart Globe or TM, TNT is 1 GB is per day. Kailangan natin talaga yung tipirin. Pero kung ikaw nakapag-connect ka sa Wi-Fi ngayon, pwede mo na ma-download yung mga videos na gusto mong panoorin sa YouTube at sa Facebook. Mas nakakatulong din ito sa mga estudyante din na mahilig din mag-download ng mga videos na kinukuha nila sa internet. So, etong tutorial ko, pangkalahatan to, pwede to sa lola, matanda, bata, nagbibinata, sa nagdadalaga, kahit anong uri ka man yan, ay pwede-pwede mo itong gawin. Samahan niyo na ako sa aking cellphone at ituturo ko na sa inyo kung anong klaseng apps to na pwede makatulong sa inyo sa pagda-download ng mga videos na galing sa YouTube at Facebook. So, let's go! Okay guys, kailangan meron kayong SnapTube na apps. I-download nyo lang to kung saan kayo nagda-download, makikita nyo agad to. So, ayan yung SnapTube. Once na na-download nyo na yan, i-click po natin. So, ito ang SnapTube. So, paano ba tayo dito makakapag-download? Makikita natin dito si YouTube. So, ito yung mga search, sinisearch ko mga music na gusto ko pakinggan. Pero, pumili lang tayo na maikli para mabilis lang natin siya ma-download. For example, Radical Love. Yan. So, ito yung Radical Love. I-click lang natin yung arrow na download. And then, makikita natin dito music or video. Pumili ka lang kung anong gusto mong i-download. For example, gusto mo music lang gusto nyo i-download. Pero kung gusto nyo with videos ang i-download nyo, i-click nyo yung high quality or fast. So, pumili lang kayo dyan kung ano yung mas gusto nyo. So, click lang natin. Download. Ngayon, habang naghihintay tayo na dina-download yung Radical Love na videos, punta tayo sa Facebook account. Kung paano tayo doon makaka-download ng mga video. So, click lang natin yung Facebook na logo. Once na napindot na natin yon, eto, naka-login na yung account ko ditong isa. I-click lang natin yan. So, waiting. Habang hinihintay natin yan, is nakikita natin dito ay nagda-download na yung mga videos na dinownload natin kanina. So, dito makikita din natin na meron ditong word na download. So, pili tayo dito ng ida-download natin. Punta tayo dito sa kabilang Facebook account ko. For example, ito. Ito yung ida-download ko. So, click lang natin yung download.
And then, same process din naman kung gusto nyo music, kung gusto nyo with video, so click lang natin yung download. Ngayon, libre lang po ito ang pagda-download po natin. Kahit patayin po natin yung internet natin, pwede natin siya panoorin without internet or data. So, click natin yan. So, nakita natin dito yung video na dinownload natin is na-download na.
Oops! Baka hindi mo pa alam kung paano mag-download ng mga videos na galing sa YouTube at Facebook.
O, diba? Na-download na yan. Mamaya papatayin ko yung internet ko once na na-download natin yung Radical Love.
Kung gusto mo malaman, pwede mong tapusin tong videos na to.
So, bumalik tayo dito.
Pero bago yan,
Yan. Downloading pa ang Radical Love na song. Hintayin lang natin yan hanggang maging 100%. So, ito. Na-download na yung Radical Love na dinownload natin. Ngayon, ang gagawin ko, i-off natin yung Wi-Fi. Yan. Off natin yan. Once na off na natin yan, ngayon makikita natin kung pwede bang panoorin yung dinownload nating videos na without data or internet. I-play natin. I-back naman natin. I-play natin yung isa nating dinownload. Oops. Eto. Nagaling sa Facebook. So, i-back natin. Balik tayo sa SnapTube. So, ayan. Nandito tayo. I-click lang natin to.
oops! Baka hindi mo pa alam kung paano mag-download ng mga videos na galing sa YouTube.
So, ayan. So, ayan. Nakita nyo naman na napakadali lang mag-download ng mga videos na galing sa Facebook at YouTube na without data. So, yan. Nakita nyo ha, naka-off yung data ko at Wi-Fi. So, for more videos and tutorial, please like this video and subscribe me on my YouTube channel. Thank you and God bless.